Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan. Sila ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Kayo nga po ay nakikinig sa programang Kamalayan at ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Bumabati sa lahat ng mga listeners gamit ang radyo at siyempre ang mga sumusubaybay mula naman po sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at mundo gamit po ang ating radyo TV at mga online platforms. Salamat po sa inyong pagsama sa ating pag-aaral. Patuloy po nating pag-uusapan ang tungkol sa paghahari ng Panginoon sa ating buhay. At mahalagang maunawaan kung bakit ito po ay importante. Ano po? Una sa lahat, may mga pagkakataon na yung gusto ng Panginoon ayaw natin. So pag sinabi natin siya ang Panginoon ng ating buhay, eh nangangahulugan po na tayo ay magpapasakop sa Kanya. Ngayon, ang katanungan, bakit yung pagpapasakop na ito ay hindi madali, yamang gusto naman natin siyang patuloy na kilalanin bilang Panginoon ng ating buhay? Sabi nga sa Luke chapter 6, verse 46, "Why do you call me Lord, Lord, when you don't do what I say?" So, ibig sabihin, may mga tao talaga na ang tawag sa kanya ay Panginoon, subalit ang pagsunod ay hindi mababakas sa kanilang buhay. Naalala ko tuloy yung awit na Heart of Worship, sangayon po sa isang aklat na aking nabasa. Ito pala nung sinulat ay merong pinagdadaan ng karanasan. Kasi po yung sumulat nito si Matt Redman ay kabilang sa isang church na kung saan yung pag-awit po ay pansamantalang pinatigil, pinagbawal. No, mapapaisip ka, no? Bakit pinagbawal ang awitan? Well, ang reason po doon dahil marami daw sa mga umaawit sa kanilang church, and I would say na ito po ay karanasan din ng karamihan sa atin, saan mang church tayo naruroon, yung bang pagdating sa awit, we easily declare and proclaim na we love the Lord, we sacrifice for the Lord, we give Him our lives, we offer our lives to Him. And yet, pagdating sa katotohanan, yung pong pamumuhay na praktikal, ay hindi naman makita yung pagsunod. So ang sabi po ng pastor ni Matt Redman, pagka ganyan tayo, hindi natin naluluwalhati ang Panginoon, naiinsulto pa nga natin siya. So pansamantala pong pinagbawal yung awitan at ang ginawa po nila ay in-educate yung tao about sincerity in worship, in-educate yung tao about the lyrics of the song, Kasi paminsan importante rin yan, ano? Kasi kadalasan po ang attraction natin sa kanta yung tono eh. Kaya minsan kahit na hindi na natin iniisip at sinasapuso yung lyrics, basta maganda yung tono, feel na feel natin eh. Pero maganda yung ginawa nila. So, matapos pong ma-educate yung mga tao, ni-review yung mga lyrics, they decided to lift the ban on music and reintroduce music. At yung awit na kinanta, yun nga pong Heart of Worship, kaya kung mapapansin nyo, isa pong bahagi ng awit na yan, I'll bring you more than a song, for a song in itself is not what you require. I'm coming back to the heart of worship. It's all about you, Jesus. So makikita po natin na ito ay isang pagbabalik tuon sa realidad na ang pagsamba ay hindi lang pagsambit ng mga salita. Ito po ay nangangahulugan at nangangailangan na yung buhay natin ay isang pruweba o patunay sa mga lyrics na ating inaawit. Eh kasi nga pamisan yan ang problem eh. Sa awit we say we love the Lord pero wala yung talagang lordship o paghahari ng Panginoon sa ating buhay. So, balikan natin yung tanong, ano? Bakit nga ba may mga pagkakataon na ang pagpapasakop sa Panginoon ay hindi ganun kadali? Well, ang isa pong mahalagang reason yung sinasabi sa Galatians 5:17. Ang sinasaad po ng talata ay ganito: The sinful nature wants to do evil, which is just the opposite of what the Spirit wants. These two forces are constantly fighting each other, so you are not free to carry out your good intentions. So kung ikaw po ay isang mananampalataya, ibig sabihin may pagkakilala ka kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, nasa iyo ang Espiritu. Pero tandaan mo, habang nandito pa tayo sa lupa, nandyan pa rin yung ating tinatawag na sinful nature. Kaya nga later on, yung pong parte ng proseso, yung tinatawag na glorification, na kung saan tayo po ay makatatanggap ng glorified bodies mula sa Panginoon, yan po'y mangyayari. At pagka yan po ay nangyari, itong katawang panlupa kasama yung sinful nature ay mapapalitan. So dun pa lang tayo lalaya sa ating sinful nature. Pero sa kasalukuyan, taglay po natin yan. Kaya nga, ang sinasabi ro, naglalaban yung gusto ng Espiritu sa pagnanais ng laman. Kaya pamisan po, talagang mararamdaman natin, alam natin yung tama, napipili natin yung mali. Gusto din natin gawin yung tama, pero nag-struggle tayo kasi gusto rin naman natin gawin yung mali. Kasi nga, meron pa rin tayong sinful nature. So yan po ang isang reason kung bakit may struggle sa pagpapasakop sa Panginoon. At yan din po ang reason kung bakit kailangan po ng Lordship ng Panginoon sa ating buhay. Kasi pag hindi po natin ginawa itong pagpapasakop, Ang mangingibabaw po ay yung ating sinful nature. At masaklap po yan dahil pag ang sinful desires ang siyang nangibabaw, pag binasa niyo yung Galatians 5:19-21, pinapakita po dyan ang magiging resulta. Eh, no? Kasama dyan yung pagkainggit, paglalasing, yung pong selos, yung envy o inggit, at nandyan po ang isang magulong pamumuhay na pagkaakin niyang tinitingnan kung ano ba yung magulong pamumuhay eh. Ang ibig sabihin po niyan eh, kahit biyayaan ka ng mabuting asawa, mababait na mga anak, pero kung ikaw naman po ay may mga sinful desires at hinahayaan mo na yan ang mangibabaw sa iyo, aba, eh asahan mo, hindi magtatagal yung magandang meron ka ay pwedeng magkagulo, masira, again, because we have sinful desires na pag inaksyonan natin, magkakaroon po tayo ng mga gawa na sisira sa ating buhay. Kaya paminsan, pray tayo ng pray, di ba? Lord, bigyan mo ng kaayusan buhay ko. Abay, pag nangibabaw po ang sinful nature, mahirapan tayo. Tingnan nyo, halimbawa, pera, no? Pera. Ang pera po ay pwedeng mag-enrich ng buhay, pwede yang mag-improve ng quality of life, pwedeng magamit sa paglilingkod sa Panginoon, pwedeng maging pagpapala ka para sa iba because of money. Pero at the same time, kung nangibabaw po ang sinful desires, yung pera na yan ay pwedeng maging pondo sa paggawa ng kasalanan. Pwede ho yang maging budget para po sa paggawa ng mali. O bakit? Eh kasi nga, pag mali ang puso natin, it will be our sinful desires dictating our actions. Kaya minsan mapapaisip ka, bakit kung kailan nagkapera at saka naging magulo buhay, bakit kung kailan sumagana at saka nagkagulo-gulo, eh paminsan po ang totoo, na-magnify nung kasalanan yung pera, eh, no? Ibig sabihin, dahil po lumakas yung capacity magkasala, eh tumaas din. Dahil po nga yan sa sinful nature. So we have to overcome. Pangalawang reason po, and this is not necessarily in proper order, ay yung pong ating karunungan. No? Sabi sa Proverbs 14:12, there is a way that seems right to a man, but in the end it leads to death. Meron pong landas na parang tama, tila tama sa paningin ng tao. Kasi tayo po, halimbawa sa pera, no? Palagi kong sinasabi pag nagsiseminar ako sa money management, may mga times na gustong-gusto natin ang pera kasi ang naiisip natin, ano ang gagawin natin sa pera pag meron na tayo nito. Ayan, di ba? Minsan nga narinig ko, no, nag-speak po ako sa grupo ng mga high school students. At bago ako nagsalita, sila po'y nagbabahagi ng kanilang mga pangarap. Alam nyo, ang karamihan sa mga ito ay nagsabi na gusto naming yumaman kasi mahirap maging mahirap, no? Sabi ko, bakit gusto nyong yumaman? Eh, yung sabihin lang na mahirap maging mahirap, it's a very general and broad statement. Ang tanong kasi rito ay, ano bang gagawin mo sa kayamanan? Ang isa pang masaklap na kaisipan po ay ito. Sabi ko nga, madalas naiisip natin, anong gagawin natin sa pera? Pero alam nyo ba na ang tinitingnan ng Panginoon, ano kaya ang gagawin ng pera o kayamanan sa iyo pag meron ka na nito? Ayan, madalas di natin nakikita yan. Kaya may mga tao kung kailan sumagana at saka nawala ng time sa Panginoon. Kung kailan sumagana at saka pa nasira ang buhay. Kung kailan nagkapera at saka nagkaroon ng mga bisyo at kaabalahan na dati na may wala. O bakit? Eh kasi nga, ang nakikita natin, yung pong pera, anong gagawin natin doon, ang hindi natin nakikita, anong epekto naman ng pera sa atin. Eh siyempre, mahalagang konsiderasyon yan. Factor yan eh. Kaya kinakailangan po nating aralin at tingnan. Kaya minsan nagtataka tayo bakit hindi sinasagot ng Diyos ang ating panalangin sa pagkakaroon ng resources. Eh kasi nga, alam ng Panginoon ang magiging epekto ng pananalapi sa iyo. Kaya magandang prayer po is not just to ask for more resources, but ask for the capacity to manage the resources well, para hindi ito maging kasiraan ng ating buhay. Hindi ba sa Proverbs 30:7-9, ang sabi ron, "Give me neither poverty nor riches. Give me just enough to satisfy my needs. Because if I become rich, I may forget the Lord and say, who is the Lord? If I become poor, I may steal and thus cause shame to God's holy name." So sinasabi niya, Lord, teka lang, pag hindi ko kayang i-manage yung pera, wag mo na po ako payamanin. Kung ako po ay walang kakayahang harapin yung kahirapan, wag niyo po akong pahirapin dahil pag ako'y yumaman, baka kalimutan kita. Pag ako'y humirap, baka magnakaw ako. So, akala natin upfront, pag binasa mo yung passage, akala natin it's all about money and resources. Actually, pag tiningnan mong mabuti, it's all about the ability to manage the resources well. Kasi po, pag wala tayong capacity to manage it, it will be the very reason kung bakit tayo ay malalayo sa ating Panginoon. So kaya paminsan, yan ang problem. Hindi natin nakikita yung nakikita ng Panginoon, kaya hirap na hirap tayo magpasakop. Diba sa Proverbs 3:5-7, Yung trust in the Lord with all your heart, do not depend on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will show you which path to take. Di ba? Para maranasan mo yung guidance ng Panginoon, you have to be willing not to rely on your own wisdom. Kasi sa madalas na pagkakataon, yung own wisdom na yan, pahamak yan eh. Akala natin tama, akala natin okay, akala natin naaral na natin lahat, akala natin the best na yung napili natin, only to realize na, oy, teka lang, meron palang mga factors na hindi natin kontrolado. Ito ho, para lang maging humble tayo at hindi tayo magyabang sa Diyos sa ating kakayahan. Sa Book of James, merong apat na binanggit na reasons why we need to trust in the Lord. The first one is the complexity of life. Ang buhay po, napaka-komplikado, di ba? Life is complicated. In what sense? Ang daming choices. At bawat choices may epekto, may consequence, di ba? Halimbawa po, may mga times may napili ka na na isang bagay, only to realize later on, meron palang mas mainam. May pagkakataon, may desisyon ka nang nagawa, only to realize na meron palang better option, di ho ba? So, kaya ko sinasabi to kasi yung humility, yung bang ma-realize mo na, Lord, hindi ko alam gagawin, daming pagpipilian. I remember si Solomon, akalain mo sabihin ng Diyos sa kanya, oh, kung anong kahilingan mo, hilingin mo, bibigay ko sa'yo. Pero alam mo, yung humility niya pumasok eh. Ang sabi ho ni Solomon, Lord, I am like a child who does not know his way. Hindi ko po alam ang gagawin para po kung bata. Hindi ko po alam kung paano pangungunahan tong mga taong pinagkatiwala mo sa akin. Apakaganda nung kanyang sinabi. At ang sabi niya, bigyan niyo po ako ng wisdom so that I may lead them well. Oh, ano naging resulta? Because of that wisdom, he also received blessings from God. Bakit? Kasi pag may wisdom ho tayo, eh nandun po, mamamanage natin ng tama yung resources. Kaya yung complication ng buhay, yung complexities ng buhay, should lead to humility. Hindi po kayabangan. Yung magiging mapagpakumbaba tayo, yamang alam natin na sa dami ng pagpipilian, eh hindi natin alam kung paano pipili ng tama. But if we trust the Lord, He will guide us. Pangalawa is the uncertainty of life. Maraming bagay hindi tiyak. Hindi natin kontrolado eh. Hindi nga natin masabi kung ano mangyayari mamaya. So anong iyayabang natin dyan? Eh, ang mahirap po kasi paminsan, para bang plano tayo ng plano, para bang sabi nga dun sa Book of James, kung makaplano tayo, kala mo abutin pa natin yung pinaplano natin. Well, kung ia-allow ni Lord, praise God.
Pero nandun pa rin yung possibility na yung pinaplano natin ay hindi na natin abutin, di ba? Sa dami ng pinroblema natin, ay yung pala pagdating sa kaduluduluhan, hindi naman pala natin na <laughs> aabutin yung ating pinoproblema. Tapos marirealize natin na, Lord, inubos ko yung oras ko, kakaalala, kakaisip, kakapanik, yung pala hindi ko aabutin. So maganda yung reminder na yon na yung uncertainties ng buhay should remind us to trust in the Lord. Kasi sabi nga sa Book of James, sino ba nakakaalam kung ano mangyayari sa hinaharap? No? Ano bang kasiguraduhan meron tayo na aabutin pa natin yan? O kaya ay nandyan pa tayo? O kaya yung iniisip natin, yan nga ang mangyayari, di ba? Hindi naman natin masabi yan eh. Kaya po yung uncertainties of life should lead to humility and should create a sense of respect, no? And awe sa Panginoon na tayo po'y magpapasakop sa Kanya. Itong nakaraang mga matitinding kalamidad, no? Kasama na yung mga bagyo, baha, pagsabog ng bulkan, pandemic, lumikha yan ng renewed sense of vulnerability. Yung bang na-realize natin na sa high-tech na meron tayo sa panahon natin, sa dami ng mga insurance, sa dami ng mga pinaglalagyan at pinaglalaanan natin ng ating seguridad, then we realize na hindi pa rin pala safe. Kahit yung mga kumpanyang sobrang tatag, sobrang tagal na, nayanig, umuga, at nandun po na anytime, anything can change. And that should lead to humility, no? And trust in the Lord. Kaya talagang may practical side din itong pagpapasakop sa Lordship ng Panginoon eh. Kasi ang totoo, hindi naman tayo mabubuhay ng walang pagtitiwala sa Kanya eh. Para bang one time nanonood ako ng isang video, tapos natawa ako dun sa sa caption ng video. Ang larawan po ay isang tao na nagmamap, doon sa dagat, no? Minamap niya yung dalampasigan habang umaalon po yung dagat, di siyempre basa ng basa yung dalampasigan, minamap niya, nilalagay niya sa timba. Kaya nakakatawa yung video kasi ang caption nakalagay, "This is the picture of a person who is trying to control <clears throat> everything." <laughs> Sabi ko nga, no? Para bang tamang-tama nga naman, larawan ng isang taong nagpupumilit na siya ang mag-control sa lahat ng bagay. <laughs> Imagine mo, mamapin mo yung dalampasigan. Kaya mo bang pagkasyahin sa timba yun? Matatapos ka ba doon? Di ba? Sayang lang pagod, katawa-tawa ka. At the same time, it will be a task that is really Masasabi nating futile, ibig sabihin walang saysay, walang kahihinatnan. Kasi hindi mo naman mauubos yung tubig ng dagat, no? Para ilagay sa timba. Eh ganyan ho larawan ng mga tao na pilit na sila'y nagkokontrol. Totoo yun. At palagay ko at some point sa buhay natin, naranasan din natin yan, ano? Trying to control things we cannot control. Pero again, ang susi po is to submit to the Lord. I remember a friend. Meron po siyang business na binuksan bago nag-pandemic. Walang nakakaalam na magpa-pandemic. Galit na galit po siya sa Panginoon. Kasi sabi niya, Lord, ano ba yan? Pinag-pray ko tong business na ito. Tapos pinahintulot mo naman. Tapos ngayon, di maayos-ayos yung papeles, di mabuksan-buksan yung negosyo. Galit na galit siya. Sabi niya, laki na ng nagagastos ko, hindi pa rin ako kumikita. Sama ng loob niya. Alam niyo, biglang nag-lockdown, sarado lahat ng negosyo, and that went on for 2 years, di ba? Alam mo, sabi niya, buti na lang, hindi nagbukas. Kung nagbukas yung negosyo na yon, yari ako. Sabi niya, magko-commit ako ng long term sa uupahan na hindi naman kikita dahil nag-pandemic nga. O dati, galit na galit siya. Tapos nung nag-pandemic, panay pasalamat niya, Lord, buti na lang hindi natuloy. <laughs> Buti na lang hindi nabuksan. Ilan po sa atin ang may ganyang karanasan, no? Na minsan ay para bang kine-question natin yung karunungan ng Panginoon, para bang iniisip natin, bakit ginanito mo ko, Panginoon? Pero pag naintindihan natin yung reason ng Panginoon, then we realize, Lord, ibang klase ka talaga. We have to submit to you. Kasi ang reality po, the uncertainties of life remind us that we need to submit to the Lord. Pangatlo po is the brevity of life. Ang buhay maiksi lang eh. Ang masaklap sa buhay, sabi ng isang author, yung bang dahil sa hindi pagsangguni at pagpapasakop sa Diyos, gagawa tayo ng mali. So uubos ng oras yan, may consequence, may mawawala sa atin because of the sins or mistakes that we have committed. Now, ang masaklap ito, yung paggawa ng mali, sasayang ng oras yan. Yung pagtutuwid ng mali, nako, sasayang din ng oras yan. Parang hindi ba pag ikay nagmamaneho tapos naligaw ka, umubos ka ng gasolina para mapalayo, tapos para maibalik mo yung sarili mo dun sa dapat na kinalalagyan mo, uubos ka na naman, no? So to correct the mistakes. Eh ganyan po. So a reminder that life is short. So dahil maiksi ang buhay, then we really have to submit to the Lord because we do not want to waste this life that God has given. So the complexities of life, the uncertainties of life, life is short, and number four, human weakness, no? The frailty of man. Ibig sabihin, pag nakita natin kung gaano tayo kalimitado, gaano kalimitado ang ating magagawa, then ma-realize natin, Lord, apart from your wisdom, I cannot do this. No? I cannot live life properly. I cannot have peace. I cannot make right decisions. I need you.
At para mangyari yan, yung realization na, Lord, wala po akong alam, wala po akong kakayahan. I need you in my life. I will trust in you. You are my Lord. So pagka ganyan po ang attitude natin sa pagpapasakop, we realize why it is needed. Hindi yung tipong nagmamayabang tayo, nagmamalaki, at ayaw natin kasi lahat yan nagmumula sa kayabangan eh. I know better, I can do better, I did this, self-made ako. Hindi po, walang ganon. We have to trust in the Lord. Submit to His Lordship. At pag yan naman ay ginawa natin, sabi nga sa Proverbs chapter 3, 5-7, do not be impressed with your own wisdom. No? Seek His will in all you do, and He will show you which path to take. Yun ang napakaganda. Siya magtuturo ng tamang landas. Siya magsasabi sa atin, ito ang gawin mo. At pag siya nagsabi, abay, maayos yan. Sa ibang translation nga, ang rendition, He will crown your efforts with success. Napakaganda. Kaya mga kapatid, yes, sometimes we struggle with submitting to God's Lordship. Pero ito po ang tandaan natin. Ang kanyang kalooban laging pinakamainam, ang kanyang pamamaraan at pag-iisip ay mas higit kaysa sa atin. At ang pagpapasakop sa kanya ang susi sa pagluwalhati sa Diyos at sa isang maayos na pamumuhay. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jembo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan FEBC, o mag-email sa kamalayan@dzas.febc.ph.